No? So ito ang echo, lagyan natin ng echo mga idol, yan oh. Lagay din natin sa kalahati ang echo. Yan. Check. Yan. Oh, ganda, ganda naman pala. Oh, ha? Oh, sound check. Yan. I-try natin mga idol itong uh, G D one hundred sa videoke. Dahil sabi ng iba, pangit daw ang kanyang uh, mic, pangit ang kanyang tunog, mahina daw ang volume, at pangit daw sa videoke itong uh, G D one hundred na Bluetooth amplifier. Well, para masagot natin ang inyong mga katanungan mga idol, susubukan natin siya ngayon. So susubukan natin sa ating microphone. Ayan, ito ang ating mic, dynamic. At saka magsaksak tayo dito sa mic. So susubukan natin ang kanyang uh, mic volume. At saka siyempre mga idol, mamaya ay kakantahan natin kung pangit nga ba siya sa videoke. Pangit nga ba siya sa vocal? O ano ang kanyang uh, tunog? Dahil may nagsasabi na pangit daw itong G D one hundred kapag nagbibidyoke dahil mahina ang kanyang mic volume. So sinaksak ko na ito mga idol, oh. Ayan oh. Mic. Nasa mic one tayo nagsaksak at saka isaksak natin dito sa ito. Yan, saksak na. And then dito dahil naka A C tayo, so i-on natin itong uh, A C. Dito kasi sa dito kasi sa D C ay kapag gumagamit tayo ng battery twelve volts to twenty-four volts. So dahil naka-A C ay dito tayo sa A C. Ayan, wala nang paligoy-ligoy mga idol. I-on na natin. At be sure ang inyong um, volume ay naka zero muna.
Ready to.
Yan. So testingan natin itong uh, mic kung uh, maganda ba siya, kung okay ba ang tunog niya sa mic, maganda ba siya pang videoke. Yan. So mag mic volume tayo mga idol, yan. Kung saan aabot ang kanyang lakas. So hanggang kalahati lang muna. Yan, kalahati lang. So i-on ko itong uh, microphone. So i-check ko. Check, check. So wala, wala no, wala. Wala pa. Check, check.
Check, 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 check. So wala pa mga idol, wala. So i- i-pull ko itong uh, mic volume. Medyo wala man. Yan, pull na yan. Check. Wala pa rin. Walang tunog. Check, hey.
Wala kay giot mo ng gabi.
So dito sa volume niya, sa music volume, ay mag volume tayo. Yan. Yan. Check. Oh, yun. Check. Hey, sound check. Yan oh. Check, check. So dito pa lang ang kanyang uh, volume mga idol ha, sa sa main volume niya, sa music volume. So ibig sabihin, ang itong uh, mic volume niya mga idol ay nagadepende rin sa kanyang music volume. Kapag ino-off ko itong uh, music volume, ay sumasabay yung kanyang mic. Kahit na nakapull itong mic dito, ay wala siyang tunog. Yan oh, check, check, hey, hey, hey. So walang tunog. Kapag dito sa music volume ay nag-boost tayo ng volume, ay tutunog ang kanyang mic. Check. Yan oh. Hey, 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 sound. Check, check. Ayan oh. Eh, kalahati ko lang, kalahati. Check, check. Hey, sound. Check, check. Hey, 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 sound check. Yan. Yan pala ang sekreto dito mga idol. Sa, kaya ang sabi ng iba, mahina daw yung volume ng uh, microphone niya.
No.
Kasi sumasabay siya dito sa music volume itong mic volume niya. Kapag hindi ka nag-boost dito sa music volume ay hindi siya tutunog. Kahit naka-full itong uh, mic volume dito sa or naka-full naka-full ang volume dito sa kanyang mic. So nagadepende pa rin dito pala mga idol sa sa music volume niya.
Three. Four.
Ayan oh. So ito ang echo, lagyan natin ng echo mga idol, yan oh. Lagay din natin sa kalahati ang echo. Yan. Check.
Three.
Yan. Oh, ganda, ganda naman pala.
Three.
Oh, ha?
Four.
Oh, sound check. Yan.
Seven.
So sana maliwanag sa inyo mga idol na dito sa kanyang uh, music volume ay nakadepende rin ang kanyang mic volume.
Three.
So ayan, kalahati natin mga idol. Pinupol volume ko yung mic, mic volume. At saka yung echo nasa gitna. Check. Ay, naka-off pala. Check. Hey, hey, hey. Ayan, ang lakas na, ang lakas naman pala. Oh, ang lakas.
Baba. Ako kasi.
Ayan, i alas dos natin, alas dos. Kung anong tunog niya, kung lalakas pa ba. Ayan. Check. Hey, hey, yeah. Ah, ah, zam. Hey, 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 hey. Yeah.
Wala pa na isa.
Oo.
So, ang ganda pala mga idol. So, sana nasagot ko yung mga tanong ninyo. So, sa kantahan naman, kung okay ba yung kantahan dito. So, susubukan ko rin kumanta para sa inyo. Subukan natin. Para maliwanagan kayo kung maganda ba siya sa kantahan. Kasi dito, nasubukan na natin dito sa mic volume na okay naman pala. So, hindi ka lang dito sa mic volume magbase ng uh, mic mo, kundi pati rin dito sa music volume. So, kantahan ko muna mga idol. So, yan na lang ang kulang para masagot ko na, makumplito na ang inyong mga katanungan sa akin.
Since you've been gone, loneliness around you. Listen to my lonely heart.
Ano kaya sa tingin nyo mga idol? Maganda ba siya sa videoke? So please uh, comment na lang. Kayo na bahala humusga dyan. So huwag lang kalimutan mga idol mag-subscribe para ma-notify tayo sa susunod kong mga video. So maraming salamat mga idol sa inyong panonood.
Listen to my lonely heart. Waiting you for you. Since you've been gone.